So, yan guys. Share ko lang. Hindi ko to deserve, pero deserve to ng mga maliliit ko. Ayan. Si kuya, si ate, at saka si bunso na rin. So, eto siya. Nakita ko siya sa TikTok, mga madam. And then, alam nyo ba, in fairness,
Di pa!
ano ba yun? <laughs> In-order ko siya, yan ang dumating. Kuha mo ko ng papel doon, nak. Ayan siya. At kagandahan lang, di ba yung mga mami kagaya natin?
Hi!
Um, laging napuputol.
Hi!
Di ba? Kung hindi napuputol, pudpud na, kakaano nila.
Hi po.
Huwag ito. Yung dun, oh. So, ito lang siya kaliit, mga madam. Pero grabe, oh. Hindi siya nababali. Hindi siya napuputol. Ayan. Scratch doon, oh, Ken.
Mami, takin yan.
Ayan. Hindi siya nababali. And then, nabubura din siya pag...
Mami, takin yan.
Opo. Ayan. Hindi siya nababali, mga madam. Ayan, oh, grabe, binabali ko na siya. Talagang ayaw niyang mabali. Nakakaasara. Ayan. Halos lahat ganun siyang kalaki. Maliit lang siya, oh. Pero grabe solid yung ano niya, oh. Hindi siya talaga nababali.
At, at pang-color na.
Ayan.
Umorder na kayo.
And ayan, mga madam. Yung kulay niya, testingin natin. Nakawakan mo to. I-ano mo dito.
Akin na.
Itapat. Si kuya na lang. Tapat mo dito. So, ito yung mga madam. Oh, grabe yung color niya. Hindi pa super hirap ikulay ng mga bagets natin. Oh, saka ang ganda pa ng kulay. Huwag mo alugin.
Mami, gusto ko yung pink.
Ayan natin tong ano.
Gusto ko din yung pink.
Lahat din ng kulay meron siya. Para din siyang gaya sa Crayola. Ayan, grabe nakakatuwa to. Oh, hindi talaga siya na ano. Tapos ang ganda pa ng color niya.
Mami, pa-testing.
Ayan, oh.
Pa-testing lang.
Ayan.
Parang slime.
Ayan siya. Ang ganda din ng color niya. Para din siyang Crayola. So, ayan. Dahil uh, mababait ang mga bagets ko, mga madam. So, binilan ko sila tigi-tigisa. So, ewan natin, tingnan natin kung hanggang kailan uh, tatagal yung Crayola na to. So, ayan. Totoo siya. Nakikita ko sa TikTok na hindi siya napuputol. Ayan siya. Dahil mababait sila, nakakatuwang ko sila sa bahay. Although makukulit, malilikot, lagi akong sumisigaw kasi ang lilikot, kukulit, haharot, lahat na yata. So, meron si ate, meron si kuya, at the same time, kahit hindi pa nag-aaral si Bunso, meron na din siya. So, yan mga madam. Hindi deserve natin tong mga mami, pero deserve to ng mga bagets, lalo na yung mga bagets ko. Ayan. So, mga madam, ito na yung reward nila.
Mami.
Salamat po for watching!
Mami.